Sa pamamagitan ng gabay na ito, mabibigyang kaalaman ang mga manggagawa sa sektor ng agrikultura, partikular na ang mga magsasaka tungkol sa mga tuntuning pangkalusugan upang maiwasan ang anumang aksidente. Pagtatapon ng basyong lalagyan. Butasan o basagin ang mga basyo at ibaon sa lupa. Huwag sunugin ang mga basyong lalagyan sapagkat ang usok nito ay makakasama sa katawan kapag ito ay nalalanghap. Sa pagbabaon ng mga lalagyan o basyo, kailangan ang lalim ng hukay o pit ay isang metro kwadrado. Lagyan ng ilalim ng dalawa hanggang tatlong sentimetrong apog o lime at lima hanggang sampung sentimetrong kusot o sawdust. Ito ay magsisilbing palagiang tapunan ng basyo ng pestisidyo. Ang hukay ay dapat malayo sa daluyan o kuhanan ng tubig. Ang gabay na ito ay hatid sa inyo ng Fertilizer and Pesticide Authority. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita lamang sa F P A website o mag-email sa info dot d a f p a at gmail dot com.